Guys, mayroon tayong member ng 4P's na Aetas na kinakailangan nating puntahan para makumusta natin kung ano yung kanilang kalagayan.
Kaya,
Dahil sila po ay lumipat na mula doon sa kanilang tirahan na pinuntahan namin dati at ngayon ay ating papasyalan. Ito yung kanilang lugar, pataas.
hintay na tayo.
Meron tayong sinusundan na isang nanay na Aeta na nag-igib. Ganyan yan, no? Pababa.
Aray, pababa na po.
Oo.
Paakyat, pababa.
Mukhang mahirap yung kanilang kalagayan guys kasi yung kanilang igiban ng tubig ay doon pa sa kabilang lugar.
Okay lang. Pababa lang naman.
Yan po ay nanay na pasan-pasan niya yung kanyang tubig.
Oh! Madulas.
5 gallons ata yan.
Siyempre.
Pababa, itaniman ng mga turo kung tawagin dito yan eh, sa Bataan, turo.
Turo. Dahan-dahan lang ako kasi baka madulas. Oo.
Isang uri ng beans na hindi siya katulad ng sitaw na gumagabang pataas.
Pababa.
Sa baba lang siya. Di niya kailangan ng balag. So yan, pababa.
Sige lang. Sige lang. Sige, bahala kayo.
Hello, hello. Kami.
Huwag kang papasok sa bahay.
Ha?
Huwag kang papasok.
Ay, magandang hapon. Ito ba bahay niyo? Ito? Ang galing niya naman gumawa. Ay, hello, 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 hello. Bless mo na, bless mo na, Pastor.
Hello!
Bless mo na. Yan. Ano ginagawa mo? Huwag kang maglalaro ng apoy, ha?
Ito, nagluluto sila.
Kumusta kayo, bro?
Sarap
Sarap naman ang ulam niyo.
Sarap nga yan.
Tig-isa kayo ni ano.
Hersol! Halika.
Puntahan muna natin yun, tapos babalik kami sa'yo.
Ay, ito na po, Pastor. Ayun na po.
Ayan na, ayan na, ayan na. Sige, kain ka lang, huwag kang mailang.
Nakakain namin.
Ang lawak pala ng lupa nyo.
Ano lang po, bantay lang po kami dito.
Ha?
Bantay lang po.
Bantay.
Lahat po kami.
Ay, salamat po.
God bless you. Pagpasensyahan mo na yan, ha?
Ay,
Yan lang yung nakayanan namin.
Malaking bagay na nga po yun.
opo.
<laughs> Magkamag-anak kayong dalawa?
Magbilas po kami.
Ah, magbilas.
Bayaw niya po.
Oo. Sino, bakit? Sino na pangasawa niya?
Ano,
Isang po.
Yung pinsan niya.
pinsan niya.
Ah.
Si Ivan.
Pero itong lugar na to, sino may-ari?
Ano po?
Tiga ibang bansa po. Nasa ibang bansa.
Santos po may ano po nito?
May-ari. So, ilang pamilya kayo dito? Dalawa, magkatabi.
Ano?
Apat po kami.
Ah, apat.
Oh.
Isa lang yung may-ari sa lote.
Opo, isa lang po.
Baka maluwag. Ilang hektarya ito?
Nasa ano ito?
Bukas sa bunso.
Tanda na po yun.
Ala. Nasa kulang apat.
Bukas sa bunso.
Ah, mga 4 na hektarya.
Malaki.
So, ganyan lang siya.
Ah.
Bakanteng, ano, lililisan nyo lang tapos tataniman.
Ah.
Pinapakan ng malaki yung kahoy.
Anong itatanim nyo? Anong binhi?
Todo na saging. Sa binhi wala po kami.
Wala.
Mm.
May binhi sana ako dun.
Okra.
Pwede po yun, okra.
May okra, may lettuce, mayroong marami, ilang klase ba yun?
Ayan po, may okra na rin po dito.
Galing ng Korea. Baka sakaling tumubo.
Opo, pwede rin po.
Oh, malay mo, eh, lupa din naman yan eh.
Oo.
Matabang ang lupa rito eh. Ang importante lang eh, paano yung tubig ninyo?
Doon po kami umiinom.
Malayo.
Ay,
Yung
Ayun pa po
umiigib.
inumin.
po.
Opo, doon po sa ilalim.
Sa may bundok.
Yung mga panghugas ninyo, meron dito?
Alaman
Ala.
Ah, doon din po, Pastor.
din po.
Ah, doon manggagaling.
Opo, sa baba.
Ah,
Walang bukal.
Wala.
Alaman po.
Kaya kung magpagawa kayo ng poso, meron?
Pwede rin.
Meron siguro kasi pababa naman eh.
Opo.
So, paano ang usapan nyo dito? Hanggang kailan kayo pwede tumira?
Yeah, hanggat gusto namin.
Ah, talagang ano, tenant kumbaga.
Opo. Opo.
Sabi nga niya, nung may-ari, basta't puro kulot lang, alam problema.
Tenant.
Sige.
Di, kulot pero sana magkamag-anak lang.
Oh, magkakamag-anak naman po kami lahat.
Okay. Para
magkasundo.
Kumakain po kami ulam namin po yun, Pastor.
nagkakaintindi. Wow, galing ah. Kumakain ng gulay ah. Si Bunso.
Kami, yan ang hinahanap namin, gulay.
Ilang taon na ito?
Tatlo.
Tatlo na.
Nag-aaral na po.
Nag-aaral na yan?
Mm. Sa po.
Sa Lunes pa lang po.
Pre-elem.
Mm.
Daycare.
Opo.
Opo.
Wow. <laughs>
Aral na siya.
Anong pangalan mo?
Ano pangalan mo? Unay po kami.
Unay.
Unay na unay. Galing naman. Gulay. Maganda yan. Anong balita kay Kaykay?
Nasa Manila po siya. November pa uuwi yan.
Actually, si Kaykay ang sadya namin.
Ang ano kasi niya, pinapauwi ho namin, ay sabi ng boss niya, November ka na uuwi dahil nagdadialysis po yun ano niya, amo niyang lalaki. Wala akong magdadrive.
Hindi, kasi ganito yan. Unang-una, si Kaykay minor de edad.
Oo nga, yun nga po eh.
Member pa naman ng 4P's. Tapos nag-aaral yun. Huminto.
Kinausap ko nga po yung amo niya eh.
Kinabukasan kasi niya yun eh. Ang magdidesisyon doon, hindi siya, kayo.
Sabi ko,
Ngayon, kung pwede naman palitan yun ng hindi minor de edad. Kung talagang kailangan nila ng tao, bakit magsasacrifice yung kanyang kinabukasan? Ibiro mo, grade 8 pala, huminto.
oh.
Pero kaya nga ang ano ko doon, kung linggo lang naman, sa tingin ko gawa ng grade noon.
Isang linggo na nga lang po yun nga po, Pastor.
Papakiusapan lang, ha?
Pasado naman po. Pasado po siya sa grade 9. Sinabi ko ng teacher niya.
Oo, oo, di, o kita mo, edi sayang. Tapos pangalawa, bukod sa naalanganin yung grade 8 niya, yung grade 9 niya pa, hindi niya napasukan.
Opo, hindi.
Ngayon, kung ang ano noon, sabi ko nga sa kanya, na ayusin yung grade 8, pag na-approve yun, baka pwedeng ihabol ang grade 9. Kasi ano pa lang naman, kung makukonsider.
Sabi naman po nung teacher niya, ay kasi nung ano, kinausap ko yung teacher niya,
Hindi, si Kaykay nga ang tinatanong ko.
kung darating ang anak mo, sabi yung ganun, pwede pa naman maihabol. Ay sabi ko yung ganun.
Oh.
Sa November pa ho, pwede natin mapag-usapan yung magiging
Nako, wala na yun.
Wala na ano yun.
November na yun eh.
November na yun eh.
sa bagay yun. November pa uuwi.
Ganito, gusto ko kayong tulungan para kay Kaykay.
Opo.
Magdesisyon kayo na kunin siya. Ngayon, ipasok natin. Ipasok natin siya. Kung papayag kayo, ipa-scholar na natin doon sa Koreano. Sumama kayo. Mayroon kaming kasama na Aetas, taga Sapang Balas.
Sapang Bato?
Ah, Sapang Bato.
Asa pang ba?
Sapang Balas tuloy. Taga Sapang Bato.
Matalino nga ako sa Kaykay, kisa lang na
Nangihinayang kasi ako eh. Ngayon kasi mag-o-open yan itong September. Pag nag-close yan, eh, sayang yung ano talaga ni Kaykay.
Ano nga po.
Kasi ando doon naman kami, matuturuan siya ng Korean language, English at saka math. Itong September na yan. Ngayon ang gawin natin,
Pauwiin niyo na kaya?
Dapat, alam niyo ba kung saan banda yon?
Walang
Manila, Muntinlupa po siya eh. Malayo.
Manila nga, kaluwang Manila. Hindi rin po
Muntinlupa.
Oo nga, saan banda sa Muntinlupa?
namin alam, Pastor. Hindi ko rin po alam yung
Sino ba ang nagdala doon? Kaano-ano niyo? Tito?
Hindi ho. Yung pong kaibigan po namin.
kahit
Kasi nung isang pamangkin ko galing ho doon, ay nag-asawang bigla.
Nako. Oo.
Sabi,
Bakit naman naisipan na si Kai kang isalpak?
ay, ewan ko nga parang. Sabi ko, ito mo muna yung pag-aaral mo.
Di ba plano mo ngang bilhan ng cellphone yon? Dahil sa,
Meron na siya cellphone.
meron na nga po.
o kita mo, dahil
Mm.
Naibilhan na ako.
yun sa pagtatrabaho mo dyan sa covered court, kaya mo siya binilhan ng cellphone dahil nga nag-aaral.
Naibilhan ko siya cellphone.
O eh, hindi natapos tuloy.
Hindi na ako.
Pwede pa yon.
Ito nga po, subukan ko nga po tawagan po. Mamaya po. Hindi ko po kasi makontak yung lalaki.
Pero nga ako, kontakin natin. Asa yung number mo, ano mo, contact number nun.
Ayun.
Si Kay po.
Oh.
Kunin mo yung number.